Magandang araw mga katunay na Pilipino. Ako ang inyong gabay sa ilang mga minuto ng katotohanan, katatawanan at kritikal na pag-iisip. Ngayon, pag-usapan natin ang isang kwento ng tagumpay na parang pelikulang Pinoy. May drama, may underdog at may happy ending. Si Bam Aquino, ang dating senador na bumalik sa Senado na parang F P J sa isang comeback movie. Pero teka, hindi siya nag-iisa. Ang tunay na M V P, ang kabataan. Oo mga kaibigan, ang mga batang Pilipino ay naghatid kay Bam sa ikalawang pwesto sa eleksyon noong Mayo twenty twenty-five. Pero bakit nga ba? Ano ang sikreto ng tagumpay na ito? At ano ang ibig sabihin nito para sa hinaharap ng ating politika? Kaya humanda kayo dahil ngayon sisirain natin ang bawat anggulo ng kwentong ito mula sa mga numero hanggang sa puso ng laban. At syempre, may konting asaran at tawa sa gilid kasi ano pa ang silbi ng buhay kung walang katatawanan, di ba? Kaya't i-like ang video, i-hit ang subscribe button at i-ring ang bell notification. At kung gusto nyong suportahan ang ganitong klaseng content, magpadala ng super sa YouTube. Kahit piso, malaking tulong na yon. Tara, simulan na natin. Kung may isang bagay na natutunan natin sa politika, ito yon. Huwag kang maniwala sa surveys. <laughs> Si Bam Aquino, mga kaibigan, ay parang contestant sa isang reality show na, <coughs> na akala mo'y mauna ng maibig. Pero sa huli, ah, siya pa ang grand winner. Sa mga pre-election surveys, si Bam Aquino at ang kanyang kaalyado, si Kiko ah, Pangilinan, ay palaging nasa labas ng Magic twelve. Sa social weather stations uh, survey noong Mayo, May two to six, halos wala sila sa radar ng panalo. Pero ano ang nangyari? Noong May twelve, twenty twenty-five, bumoto ang mga Pilipino at boom, si Bam na dating senador ay umakyat sa ikalawang pwesto sa senatorial race na may twenty million nine hundred seventy-one thousand eight hundred ninety-nine na boto. At si Kiko nasa ikalima na may fifteen million three hundred forty-three thousand two hundred twenty-nine na boto. Parang plot twist na teleserye, di ba? Pero teka, ah, bakit nga ba sila nanalo? At bakit ang kabataan ang sinasabi ni Bam na dahilan ng kanyang tagumpay? Alam nyo, kung ang politika ay isang laro ng chess, si Bam ang knight ng akala mo'y wala ng laban, pero bigla nang nag-checkmate. Ang sikreto, ang kabataan. Sabi ni Bam ah, sa kanyang victory speech, dahil sa sipag at tiyaga ng mga volunteers, lalo na ang mga kabataan. Nandito tayo, pero teka, hindi ito basta-bastang thank you speech. Ito'y isang pahayag na may malalim na kahulugan. Kaya't simulan natin sa simula, sino nga ba si Bam Aquino at bakit mahalaga ang kanyang pagbabalik?
Si Paolo Benigno Bam Aquino the fourth ay hindi lang basta Aquino. Oo, pinsan siya, pinsan siya ni dating Pangulong Noynoy Aquino, pero huwag niyong isipin na dahil lang sa apelyido. Madali ang laban niya. Si Bam ay isang social entrepreneur. Bago siya pumasok sa politika, siya ang nagtatag ng Hapinoy, isang programa na tumulong sa mga micro-entrepreneurs sa Pilipinas. At noong twenty thirteen, nanalo siya bilang senador kung saan siya ang naging pangunahing sponsor ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act o sa madaling salita, ang batas na nagbigay ng libreng kolehiyo sa mga state universities. Pero noong twenty nineteen, natalo siya sa re-election. Akala ng marami, tapos na ang kwento ni Bam. Pero mga kaibigan, ang tunay na bayani bumabalik at sa twenty twenty-five, bumalik si Bam na may bagong lakas, bagong plano, at isang hukbo ng mga kabataang sumuporta sa kanya. Ngayon, pag-usapan natin ang surveys. Bakit nga ba mali ang mga ito? Ayon kay Anthony Jadwaño, isang direktor at manunulat, ang mga pre-election surveys ay parang mind conditioning sa mga botante. Kung palagi mong naririnig na, sa na si ganito o si ganyan ang mananalo, baka isipin mo, wala kang kwenta, wala, wala nang kwenta ang boto ko. Pero sa twenty twenty-five senatorial elections ay nagpakita na ang botante, lalo na ang kabataan, ay hindi basta nadidiktahan ng surveys. Alam nyo, mga sur- ang surveys ay parang weather forecast. Minsan sasabihan nilang uulan, pero paglabas mo, maaraw. Ang nangyari kina Bam at Kiko ay isang patunay na ang tunay na lakas ng botante ay nasa kanilang puso, hindi sa mga numero ng pollsters. Ang mga kabataan, sila ang nagbigay ng lakas na yon. Kung naengganyo ka na sa kwento, i-pause mo muna, i-like ang video at mag-subscribe. At kung gusto mong maging bahagi ng aming komunidad ng mga kritikal na Pilipino, ah, magpadala ng super sa YouTube. Kahit maliit na donasyon, malaking tulong para ipagpatuloy natin ang ganitong content. Ngayon, pag-usapan natin ang tunay na bida ng kwentong ito. Ang kabataan, sabi ni Bam, sa mga kabataan, hindi kami makakapagpasalamat ng sapat. Pero bakit nga ba ang kabataan ang nagiging game changer sa eleksyon ito? <laughs> At ano ang ginawa nila para iangat si Bam sa ikalawang pwesto? Noong kampanya, si Bam at si Kiko ay nagdesisyong maghiwalay ng landas. Hindi dahil nag-aaway sila, ha? Pero para mas maraming botante ang maabot nila. At sino ang naging backbone ng kanilang kampanya? Ang mga kabataang boluntaryo, ha, mula sa pagpunta sa bahay-bahay, pagpo-post sa TikTok, hanggang sa pagkuha ng endorsement mula sa mga grupo nila ng Iglesia ni Cristo at Jesus is Lord Church. Ang kabataan ang nanguna.
Kuya, kuya, boto mo kay Bam ha, libre ang kolehiyo di, dahil sa kanya. Pero seryoso, ang kabataan ay hindi lang nagkampanya. Sila rin ay nagbigay ng inspirasyon kay Bam. Sabi nga niya, dahil sa mga kabataan na nag-post, nag-house to house at nagsalita, nandito tayo. Ayon sa COMELEC, ang twenty twenty-five midterm elections ay nagkaroon ng eighty-one point six five percent voters turnout, ang pinakamataas sa kasaysayan ng midterm polls, at ang kabataan na bumubuo ng malaking bahagi ng electorate ay nagpakita ng kanilang lakas sa mga vote-rich provinces tulad ng Cavite, Laguna at Manila. Si Bam ang nanguna. Sa Cavite na may two point four million na botante, si Bam ang number one na may nine hundred seventeen thousand six hundred sixty-one na boto. Pero bakit nga ba sumus- sumuporta ang kabataan kay Bam? Ayon kay Dindo Manhit ng Stratbase Group, ang plataforma ni Bam, libreng edukasyon, trabaho at reforma ay tumagos sa puso ng mga kabataan. Ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act na si Bam ang pangunahing sponsor ay nagbigay ng pag-asa sa milyong-milyong estudyante. Sino bang hindi magpapasalamat sa libreng kolehiyo, di ba? Pero teka, may konting drama rin. May mga nag-post sa Facebook na kesyo si Bam daw ay credit grabber ng free tuition law at si dating Pangulong Duterte ang dapat pasalamatan. Mga kaibigan, linawin natin ha. Si Bam ang nag-sponsor ng batas, pero si Duterte ang pumirma. Pareho silang may papel, pero ang ideya at laban kay Bam yon. Kaya't huwag tayo magpaloko sa mga coordinated post na yan. Uy, may nakita akong post ha. Si Bam daw ang dahilan kung bakit libre ang kolehiyo, pero si Digong ang tunay na bayani. Mga kaibigan, parang sinasabi nila na si Bam ang nagluto ng adobo, pero si Digong lang ang naglagay ng toyo. Team effort. Pero wag natin burahin ang chef ha. Kung natuto ka at natutuwa sa kwento, i-share mo na ito sa mga kaibigan mo. I-like na, i-subscribe at magpadala ng super para suportahan ang aming misyon na magbigay ng katotohanan at katatawanan. Ngayon mga kaibigan, lumalim na ang usapan. Ang tagumpay ni Bam ay hindi lang tungkol sa boto o sa kanyang pagbabalik sa Senado. Ito'y tungkol sa isang mas malaking laban, ang laban ng katotohanan at ng oposisyon laban sa political toxicity, korupsyon at mga pangakong napako. Ayon kay Dindo Manhit, ang boto kina Bam at Kiko ay isang revenge vote laban sa mga politikong puno ng drama at away sa gitna ng bangayan ng Marcos at Duterte camps. Ang mga botante, lalo na ang kabataan, ay naghanap ng alternatibo. At sino ang naging sagot? Si Bam at Kiko, mga politikong kilala sa transparency, good governance at social justice. Isipin ninyo, sa isang banda may Marcos camp, sa kabilang banda may Duterte camp, at sa gitna si Bam Aquino na parang Spider-Man. Hinintay ang tamang oras para umikot sa web ng politika.
Ang tagumpay ni Bam at Kiko ay hindi lang personal na panalo. Ito ay isang malaking hakbang para sa oposisyon. Ayon kay Senador Risa Hontiveros, kanilang pagbabalik ay nagpapalakas sa oposisyon ah, sa Kongreso. Bukod dito, ang Aksyon, isang party list na kaalyado ng, ng oposisyon, no? Akbayan, ay nanguna sa party list race na may mahigit dalawang milyong boto. Pero bakit mahalaga ito? Dahil sa gitna ng mga isyong hinaharap ng Pilipinas, inflation, gutom at kawalan ng trabaho, ang oposisyon ang nagbibigay ng boses sa mga hindi naririnig. At si Bam, na nangangako ng edukasyon at trabaho, ay isang mahalagang bahagi ng laban na yan. Alam nyo, kung ang politika ay isang laro ng Mobile Legends, ah, si Bam ang support hero, ah, na akala mo'y mahina, pero biglang nag-ultimate at nanalo ang team. Kaya't mga kabataan, kayo ang M V P ng laban na ito. Ngayon, tanong natin, ano na ang susunod para kay Bam at sa kabataan? Sabi ni Bam, ang kanyang pagbabalik sa Senado ay para sa edukasyon. Nangako siya ng mas mataas na budget para sa libreng kolehiyo at mas maraming oportunidad para sa mga kabataan. Pero teka, paano niya ito gagawin? Sa gitna ng mga political drama. Ang Senado ay parang, parang isang chessboard at si Bam ay kailangan maglaro ng maingat. Sa isang banda, may mga kaalyado siya tulad ni Kiko Pangilinan at Risa Hontiveros. Pero sa kabilang banda, may mga senador na kaalyado ng Marcos o Duterte, camps maaaring humadlang sa kanyang mga plano. Bukod dito, ang usapin ng budget ay hindi biro. Ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act ay nangangailangan ng bilyong-bilyong piso bawat taon. Kaya't kailangan maging matalino si Bam sa paglaban para sa mas malaking pondo. Pero mga kaibigan, ang kwento ni Bam ay hindi lang tungkol sa kanya. Ito'y tungkol sa kabataan. Kung nagawa nilang iangat si Bam sa Senado, ano pa kaya ang kaya nilang gawin? Ang kabataan ang magiging susi sa twenty twenty-eight presidential elections at kung patuloy silang magkakaisa, baka sila pa magbabago ng direksyon ng ating bansa. Isipin nyo, mga kaibigan, kung ang kabataan ay nagawa na nilang gawing senador si Bam, baka sa twenty twenty-eight sila pa maglalagay ng bagong pangulo. At dito han, nagtatapos ang ating ilang mga minuto na paglalakbay sa kwento ni Bam Aquino at ng kabataan. Mula sa isang underdog na halos wala sa surveys, ah, okay, naging ikalawang senador si Bam dahil sa lakas ng kabataan. Pero higit sa boto, ang kwentong ito ay tungkol sa pag-asa, sa laban at sa kapangyarihan ng mga batang Pilipino na baguhin ang hinaharap. Mga kaibigan, ang boto natin ay hindi lang sa papel ha, na ilalagay sa balota. Ito'y boses natin. At sa twenty twenty-five, narinig ang boses ng kabataan. Kaya't huwag tayong tumigil. Magpatuloy tayo sa pag-aaral, pagtatanong at pagkilos para sa mas magandang Pilipinas. Kaya't i-like ang video na ito, I-subscribe ang channel at i-share ito sa mga kaibigan mo. Mag-comment sa baba ano ang masasabi mo sa tagumpay ni Bam. At kung gusto mong suportahan ang ganitong klaseng content, magpadala ng super sa YouTube kahit maliit na halaga. Malaking tulong na yon para ipagpatuloy natin ang pagbibigay ng katotohanan at inspirasyon. Hanggang sa susunod, mga katunay na Pilipino, manatiling kritikal, manatiling inspirado, at laging mag-ingay para sa katotohanan. Salamat at magkita-kita tayo ulit.